So yan, what's up guys? Yan, nandito na naman tayo kay Fluppy sa update niya ngayong araw. So for today's video guys ay 35 days na si Fluppy ngayon. Last vlog kasi natin sa kanya ay 30 days lang siya. No? Kung naalala nyo sa mga nakapanood ng videos natin na yun, nag-try tayo na paliparin siya sa medyo mas malayong distansya. Kaso medyo naobserbahan ko na ay medyo nangangamba pa siya sa paglipad niya. Natatakot pa. So hindi niya pa kayang maglipad ng medyo malayo. So ngayon 35 days na siya, may 5 araw na pagitan. So itry natin na i-train uli siya ng recall recall, no? Titignan natin kung medyo kaya niya na ba niya, no? Susubukan natin kung kaya niya na uli. Kasi nung last medyo nangangamba siya, natatakot. So try natin ngayon. Bali ngayon, pakakainin uli natin siya. At train na rin natin sa kanya, no? I-train uli natin siya ng recall para mas masanay siya lalo kung ilalabas natin siya sa pinaka-open field. So ayan, mukhang ano na to, mukhang gutom na siya. So tara, simulan na natin guys.
Bass in your face.
So ayan, si Fluppy nandyan na sa harap nyo. So atras ako ng ano, doon sa banda ron. Medyo maliit lang kasi yung espasyo dito sa bahay. So titignan natin yung pinakamalayong distansya ng maaabot niya, no? So try ko magsagad doon sa may pader kung lilipad siya sa atin papunta ron. So ayan, lagay ko si Fluppy. Dito ka. Fluppy. Yan. Ay. <laughs> Medyo malikot na kasi siya ngayon. Ayan. Dito. Yan. So diyan ka lang. Tatawagin kita. Huwag kang lalapit hanggat hindi tinatawag. Okay? Okay. Fluppy. Fluppy. Yun. So lumapit ka sa atin. Bigyan natin ng treats. So ayun, bali lumapit siya sa atin. So binigyan ko siya ng konti para susunod tatawagin natin siya uli. Yun lang kasi yung medyo malayong distansya dito sa loob ng bahay namin kasi medyo masikip na. So yun na yung ano niya, hangganan ng lipad niya. Medyo malayo na rin naman. Naghahanap pa kasi ako ng medyo area na kulob na medyo mas malawak yung espasyo. Kasi mas maganda sana ron. Kasi hindi ko siya pwedeng i-train muna sa open kasi nga nangangamba ako baka mamaya mag-goodbye siya ano, pag pinakawalan natin at hindi siya bumalik. So wala pa akong nakitang lugar na medyo malaki na kulob na maglipad-lipad man siya ron, hindi siya makakawala. So, try natin ulit. Yan, medyo energetic siya ngayon eh. Nung nakaraan, parang ano siya eh. Takot. Pero lipad na lipad. Dito. Ah. Yan. Tabi. Good bird. So yan, lumapit siya sa atin uli. Balik natin dyan. Yan, balik natin uli rito. Tabi. Good bird. Yun. So yung obserbasyon ko naman sa kanya ngayon ay medyo parang buong-buo na yung loob niya sa paglipad, no? Hindi katulad noon. Hindi katulad nung unang tinry natin siya sa medyo long distance ng bahagya. Medyo nag-aalangan siya kung lilipad ba siya o hindi. So ngayon parang confidence na siya lumipad. Pero kailangan mai-train ko to sa medyo mas malayong distansya, yung medyo mas malaki yung espasyo, no? Para mas makita ko yung buong paglipad niya kung talagang hanggang saan yung kayang abutin. Ayan, try uli natin. <laughs> Sumunod. Sumunod na. Ito. Sumunod agad sa atin. Sumunod siya, sumunod. Dito na. Oh. <laughs> Yan. Sobrang energetic niya ngayon. Energetic siya masyado. Labi. Nice. Good bird. Yan. So, yun. Talagang ano na siya, medyo buong-buo na yung paglipad niya. So, kailangan ko na lang i-train to sa medyo mas maluwag na talagang makikita ko yung kabuang lipad niya kung hanggang saan niya yung aabutin. Sa ngayon, talagang medyo kapiraso lang yung lipad niya. Kasi sa espasyo na rin, no? Maliit yung espasyo.
Yung mga bintana nga sinasarado ko dahil ano eh, mahirap na, baka mamaya lumipad sa labas. Hindi naman natin siya mahabol. Oh! Yan. Sumusunod na siya sa atin. Pero hindi ko siya binibigyan. Ayan o. Hindi ko siya binibigyan pagka sumunod sa atin ng ano, hindi ko tinatawag. Para hindi siya masasanay kasi siya ng ano eh. Masasanay siya ng ganun ba? Nilalapit sa atin na hindi tinatawag. Diyan ka lang, tatawagin kita. Ayan, lumilipad na siya oh. Ito na oh. Medyo habol na habol na rin naman siya sa atin. Ayan oh, Fluffy! Yan. Si Fluffy. Medyo habol na habol na rin siya sa atin. So ang nakakatuwa pa rito kay Fluffy, para siyang aso. 'Di ba pag may mga alaga tayong aso or pusa na pag umalis ka sa bahay nyo at pag uwi mo, sumasalubong yung mga alaga nating aso, 'di ba? So ganoon din to si Fluffy pagka dumating ako, tapos nandun siya sa kulungan niya, pag tinawag ko, nagkakakawag-kawag na to. Gustong-gusto niya nang lumabas. So pag binuksan ko naman yung pintuan niya, matik yun, lilipad papatong dito sa ulo ko. Yan yung bisyo niya pag dumarating ako. So pakikita ko rin sa inyo minsan yung ganun, na pag dumating tayo sa bahay, yan, kakawag-kawag na yan. Bubuksan mo na yung pintuan niya para lumabas siya at lilipad yun sa ulo mo yun. Yun. Maamo na to eh, maamo na siya eh. Kiss! Ah, atak. <laughs> Hindi kiss yung ginawa, pinuka ako eh. <laughs> Kiss mo na. Kiss mo na. Kiss. <laughs> Ay, isa pa. Matitrain tayo ulit. Titrain tayo. Diyan ka lang, huwag kang susunod sa akin. Aantayin mo yung tawag ko bago lalapit. Okay? <laughs> Hindi nakinig. <laughs> Ulit. Take two. Take two. Take two. Aantayin mo yung tawag ko bago lumapit sa akin. Okay, Fluffy? O, diyan ka lang. Fluffy! <laughs> Ayan. Ito na, oh. Lumalapit naman na siya sa atin.
Medyo malakas na rin kumain. Isa pa. Diyan ka lang, huwag kang aalis. Tawagin kita. Tabi! Good bird. Ayan, naubos niya yung pagkain niya. Wala na, ubos na. Ubos na. Mukhang nabitin pa siya, mukhang ano pa, gusto pa. Try natin, wala nang laman eh. Hindi natin malalapit. <laughs> Tabi! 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 Ah! Tabi! Mukhang naintindihan na ata, wala nang laman, ayaw na lumapit. <laughs> Tabi! Okay. Pero wala na. <laughs> Wala na. Pero wala nang laman. Ayan o, ubos na. Oh, wala nang laman. Pero titimplahan ko naman siya mamaya. Mamaya. So ayan, yan yung update natin kay Fluffy ngayon sa loob ng 35 days na pag-aalaga natin sa kanya. So okay naman yung improvement niya. Yung paglipad niya sa tingin ko medyo confidence na siya, hindi katulad nung last vlog natin. Nag-aalinlangan siya lumipad dito, ikot siya ng ikot. Pero ngayon, ayan, ayos na ayos na yung paglipad niya. At mukhang gutom pa to. Kakainin ko pa to guys. So ayan, maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng videos na to. At abang tayo uli ng ano natin, na mga update natin kay Fluffy kung kailan ba natin siya mapapalipad sa labas, sa open area. Pero sa ngayon, kailangan muna natin talaga na i-train ng medyo mas matagal si Fluffy para sure natin na talagang pag pinakawala natin siya sa open area, babalik pa sa atin. So ayan. Ayun, hanggang dito na lang guys. At maraming salamat sa panonood nyo. At shoutout po sa inyong lahat dyan, sa mga team natin dyan, no? So shoutout sa inyong lahat dyan and God bless po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. Ayan, magbabay ka na, Fluffy. Bye-bye. Oh, gutom pa to eh. So pakainin pa natin. Bye-bye.